Sino naman in town? Kawawa naman ang aking aso. Sino nagbinuang sa akong iro? Sino nagpakain nito ng bitsin? Bakit naglalaway? Ayan. Sana gumaling. Ginamot ko na. Pinainom ko ng purong asukal. Sino ka man na nagbinuang sa akong iro? Ginoo ray bahala nimo. Ah, di kayo naawa sa aso ko. Oh. Mabait na aso ito. Tingnan mo, puro laway oh. Sinusuka laway. Binibitsin ito. Pinakain ito ng may bitsin. Kasi, yan oh, puro laway oh. Yan oh. Yan. Brownie, kaya mo yan, Brownie. Brownie, ginamot na kita. Sana makayanan mo yan. Isuka mo yung bitsin. Sino nagpakain sa'yo? Nakatain na siya sa kanyang
Ito mo ito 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 ito.
Mukan nga iro eh. Brownie, palaban in town siya.
Naog jud.
Nagpalaban pa, amal. Palaban in town siya namo. Yan, naghirap na siya na maghinga oh. Kawawa naman. Ganito ang binibitsin, guys. Ang pinakain ng bitsin. Sino ka man nag-ano ng aso ko. Di na lang ako magbitaw ng salita. Bahala ng Ginoo sa imo ha.
Biar lang siya.
Sino man na ano, walang sakit yung aso ko. Ngayon-ngayon lang, pinakain ko yan ng ano, pandesal. Kararating ko lang. Pinakain ko yan ng pandesal, kumain pa. Then umalis. Pag alis, nagpunta ito ng kung saang kapitbahay man. Pinakain niya ng bitsin. Siguro nakukulitan. And sana nga, sana makaligtas ka dyan, Brownie. Kalagayan mo. Yan, puro laway guys, oh. Ganyan ang asong binibitsin, guys. Susuka ng puro laway. Hindi po yan magsusuka ng pagkain. Laway po ang sinusuka ng nilason ng bitsin.